Maayong aga sa tanan. Are, mahaw ta. Nagluto ko ng bangros na pinirito ko anay, tapos gibutangan ko ng malunggay kag sabaw, gisabawan ko para the best. Gwapo, galagtik. Kanami sang bangros, oh, kay tamang-tama gid ang prito niya. Galagtik gid. Ay, kinanglan ko ning sabaw kay para medyo kuwan lang ang kataw, kondisyon lawas ta para kada training naton. Isa pa, dugay ta nga daan na standby, amo na nga medyo nangangapa pa ta sa hangin. Shout out da sa mga tanan nga gaparagaak da sa Negros. Pagpabalhas kamo, hindi lang puro paragaak, kay naku, budlay na. Kinahanglan paragaak, pabalhas. Namit. Nami kay damo balunggay butang ko. Malunggay. Namit. Shout out da kay Ron Ron Vlog, saka kay Toto Caps Vlog, kag kay Mambusaw da. Agara. Gi-follow ko ni RMG Abaca. Thank you, thank you sa pag-follow. Sunod lang ta maparagaak kay may ginako pa ta nga timbang. Kinahanglan pa nato magnubo. Namit. Nami ang malunggay ko, ha? Isa, madula ang pag-diet mo kay nami sang kaon mo. Nami sud-an. Dako pa abi nga timbang kuhaon ko eh. Babuhin pa ko mga 8 kilo. 8 kilo pa ibuhin ko. Pero mga guys, subong, Medyo nagnubo na timbang ko subong. Nag-start ko training, timbang ko 61. Subong, timbang ko subong, gadlagan na sa na 58. So, mga anong pakahilo. Ang pangalan 52 eh. Super flyweight. Yan, pasalamat gali ko sa mga tanan nga followers ko kag mga viewers ko. Damo gid salamat. Tani suportahan niyo pa yung Facebook page ko, yung Facebook Reels, tsaka yung YouTube channel ko. Video ngayon ko lang na-update yung YouTube channel ko, so hindi ba ako na yung content. Kaya sana suportahan nyo. Diyan Astrokid Traza lang. Yun. Thank you sa mga followers at saka sa mga viewers ko. God bless.